Hello mga kasari, <laughs> ayan. Good morning. Ayan, ano tayo, maaga akong ano ngayon, order ng mga soft drinks na maliliit. Kasi naubos na yung mga soft drinks natin dyan, tsaka tig-isang Red Horse na malaki lang, tsaka isang 500, ayun. Yun lang in order ko kasi hindi naman talaga kabilihan. Hindi tulad dati na pag magpapasko is kabilihan ng ano, ng alak dito sa atin. Ngayon hindi na talaga kasi nga diyan sa labas ng sa may labas is meron diyan nagtitinda talaga na yung baka mas mura sa kanya kasi nagpapa-order sila ng ano, yung katulad yung wholesale na pang wholesale na soft drinks tsaka alak. Kaya lang hindi ako sa kanila kumukuha kasi meron talaga akong kinukuhanan. Ayan. Kaya doon pa rin ako sa dating kinukuhanan. Loyal tayo eh. <laughs> Ayan. Ayun lang, ngayon ay December 15 na mga kasari. Grabe, ilang days na lang is New Year na. <laughs> New Year na, no? New Year talaga, hindi muna Pasko, New Year muna. Ayan, kasi ano, hindi naman ako masyadong excited sa Pasko. Kasi tulad ng mga nakaraang ano is ano naman, matumal naman talaga dito. Hindi naman talaga ano, kabilihan. Kaya basta lagi lang tayong meron kasi syempre malay mo may maligaw dyan. <laughs> Na wala sila, 'di ba? Walang ating mga kasama sa nagtitinda is wala silang stock, wala silang mabili dyan sa labas, dito sa akin sila bibili. Ay, kaya bumili rin ako ng mga Nestle cream tsaka gatas. Mga ano dyan, meron ako dyan mga pasta-pasta. Ayan, ayan lang update ko sa inyo. Mamaya hintayin ko dumating yung mga soft drinks. Mga, sana meron. Ayan, nag-send na ako. Wala naman sagot. Ayan, sana meron itong mga in-order ko na ito. Umorder ako ng tatlong Coca Salo, dalawang Mountain Dew maliit, isang Coke na maliit, isang root beer, isang Royal, isang Sprite, isang RH5, isang RH1. Ayan, sana meron lahat dyan para ano, para maging okay. Kaya nga lang pagka ganitong season is nagdadagdag sila ng 20 pesos sa ano, sa alak. Lagi naman ganun eh. 20 pesos. Kaya pwede din kaya natin dagdagan yung <laughs> ano natin sa tumer natin, Diyos mio. Ganun sila lagi pagka ano, ganitong magpapasko, mag New Year, plus 20. Ewan ko kung magkano yung mamaya. Ayan, ayan lang muna update ko sa inyo mga kasari. At ako'y ngayong maraming gagawin. Ayan.